So magandang araw mga ka-adventure. Andito tayo, patungo, patungot pala tayo ngayon dito sa waterfalls na walang langit. Dito sa bayan ng Gloria Oriental Mindoro. Napakaganda ng lugar dito. Kita niyo naman mga ka-adventure. Oh. Ayan oh, kitang-kita naman sa ating background. So ayan pa oh. Yun, doon pa kami pupunta sa dulo na yun. Tapos dito kami galing. Yan, yan kami galing. So, didiretso pa tayo doon. Napakaganda dito, <laughs> mga ka-adventure. Ayun ang dadaanan mo, tingnan mo naman oh. So, ang lamig dito. Iikot ko kayo ha ito. Ipapakita ko sa inyo. Gusto ko yung kita din yung mukha ko. Ayan oh. Tingnan yung madadaanan natin oh. Napakaganda oh. Tapos, dito tayo nagsimula. <laughs> Ayan oh. Ang ganda man din. Ano mga ka-adventure? Ayan, tubig oh. May dadaanan tubig dito. <laughs> Siya, basa. Basa yung bag ko sa likod. <laughs> Ayun, ang ganda oh. Dinaanan namin oh. Tingnan mo naman oh. Tapos ayan, nasa tubig na ako. <laughs> Ang lamig ng tubig, parang na may yelo. Oh, tapos doon pa tayo papunta sa dulong yun. <laughs> Ayan oh. Oh, pakuha lang ako. Kita ako. Okay. Sure, andito na tayo sa ating pupuntahan na waterfalls dito sa Walang Langit Waterfalls dito sa bayan ng Gloria Oriental Mindoro. Ito yung pinaka waterfalls niya oh. At siya masilaw.
Sarap na ang interview.